Masayang tinanggap ng guro na si Armando Blando ng Davao City ang parangal na iginawad sa kanya ng tanggapan ng pangalawang Pangulo. Si Teacher Blando ay punong guro ng paaralang elementarya ng Alambre sa lungsod ng Davao. Kilala siya bilang aktibong tagapagtaguyod ng kultura at tradisyon ng tribong Bagobo Tagabawa.
Nakita nako nga need og attention ang tribo tungod kay ang mga kabataan dili nakabalo sa ilahang lingwahe. So nakig-meet ko sa mga elders tagabawa sa different barangays. So na-meet nako ang ilahang pinaka-leader nila and then nagpropose ko sa ila nga maghimo tag learning materials para sa mga bata, sa mga learners namo. So ang target namo katong mga bata nga di kabalo sa ilahang lingwahe.
Dahil sa gawang learning module ng guro, nanatiling buhay ang lingwahe ng tribo. Ang learning materials ay nakaangkla sa DepEd curriculum maliban sa lingwahe, nakapaloob din sa module ang kahalagahan ng pagkakaroon ng magandang asal tulad ng pagrespeto sa kapwa-tao.
Puros man to basic. And then ang unod dito sa learning materials gihimo namo, more on values. So muswak gyapon sa DepEd sa among curriculum. Nga naman, ang DepEd curriculum nato naay values. So katong gihimo namong learning materials naay values. Sa DepEd naay math. Katong gihimo namong learning materials naa gyapoy math. Naa atong kadak nga mga kuan, katong sa kadak bitaw, programa sa kadak, naa dito sa learning materials nato. D R R M naa dito. So mo to'y gi mo to'y gisulod namo sa learning materials namo katong gitawag namo module.
Naging misyon din ng guro ang pagtuturo sa mga batang katutubo sa paggawa ng kanilang tradisyonal na accessories.
Among gipamalit og katong kagamitan sa ilahang kanang tribal attire. So ang mga bata gitudloan na pod og unsaon paghimo sa ilahang tribal attire. Nga na among ginahimo didto. So pinagi sa literacy program, mi come up tong mga idea nga kailangan tong ilahang mga tribal attire. Magklase sila nya wa sila tribal, murag gyapon sila og mga Bisaya. So dili makita ilang identity nga they are tribes. So kailangan pod nga naa sila kasuotan. So mao to'y ginahimo namo nga while nagklase sila, ilang mga parent pod naa pod sila kanang mga project nga para makahimo og tribal attire ang mga kabataan.
Para kay Teacher Blando, ginagawa niya ang mga ito upang mapreserba ang kultura at tradisyon ng tribong Bagobo Tagabawa nang sa gayon ay di malimutan ng mga susunod pang henerasyon ang makulay nating kasaysayan at maging ang ating pinanggalingan. Ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.